Dito sa Saudi, kahit anong oras, may nagluluto pa, may kumakain pa. Hindi matapos-tapos ang hugasan.
Magmasahe na naman ako na ito.
Ay, anong oras na ngayon? Dito sa Saudi, ganito, wala kang tulog. Kailangan magpuyat.
Kain niya ako nagagawa ng alaga sa alaga.
Sa tayo naman ng siyahe. Mapait.
Ay, sorry, te.
Mapait.
Kunin mo yung ano, te.
Mapait. Masarap yung gulay.
Hindi kain ng hipon.
Ha?
Hindi siya makain ng hipon.
Si ano? Ah, natakot siya kalingkong <laughs> ng hipon.
Mga tita niyan.
Ako pandagdag ng high blood.
Ako ng uric.
Ng uric. Wala pa akong gamot na. Kumain pa ako ng ganyan. Gulay lang masarap, uy.
Gulay lang ako nito. Eh, mere, isalam. Ay, ito pala kinuha ko.
Sabi ko, Ito, sa Vincent, dalian mo!
Kala ko dumi.
Ginulo nila yung ano ni, dito nakalagay yung plato.
Isang ano, Apple.
Apple. Tapos,
Yung isang plat para sa chicken popcorn, ay fries, isang ulba para sa ano, yung kubog.
May kaibigan, May kaibigan ba sila?
Ito na plat. Ha?
May kaibigan siya? Wala.
Ano ba pangalan nila diyan?
Ah, siya lang.
Mga magulang.
Ah.
Uwi na? Uwi na, kaibigan.
Oo.
Lumabas kanina yan?
Sino?
Siya?
Hi, hi. Good morning, everyone. Ayan, kagigising natin. Actually, kanina pa mga alas 6 ako nagising kasi nag sala ako ng Fajar. Pero hindi na ako nakatulog. Tapos tumawag yung aking anak sa Pinas. So, nagkausap na kami. So, ngayon, bumaba na ako. Maghanap tayo ng ating mga almusal. Supposed to be ngayong araw, pupunta sana ako ng clinic. Pero, ano, di off pa yung kasama ko. Walang magbantay sa bata. So, bukas na lang. So, yan. Mag-init tayo ng tubig para tayo makapag-coffee. Check ko muna yung sugar ko. Kasi, wala na akong gamot. Isa na lang yung natira, yung isang, ano, gamot. Bali, tatlo siya. Yung dalawa wala na, naubos na. So, ngayon, check ko kung, diba. Kasi kumain ako kagabi, mga alauna na. Nagutom ako kasi hindi natutulog yung aking alaga.
Okay, maganda naman yung sugar natin. So, ayan guys, nagluto pa ako ng itlog. Ayan, naglaga ako ng itlog. Tapos, nahiwa ko na yung ating gulay. Gulay. Gulay? Ayan. So, meron tayong lettuce, cucumber, tomato, and sweet potato. At mayroon tayong black coffee. Ayan. Hintayin natin maluto yung itlog. Ayan, ang ating almusal. Masarap. Ayan, at saka may coffee. Yummy, yummy. Ayan, kain po tayo.
So ayan na guys, nagising na yung binabantayan ko, nandun naligo na si Ala. Ito na naligo. So liligpit natin yung pinaligaan niya. Ligpit natin to.